So ako may isi-share sa inyo, ano. So last weekend lang, nasa facial center ako. Nagpa-facial ako. Eh, na-curious ako kasi gusto ko rin magpa-IPL hair removal. Sa kilikili ba? So, nagtanong ako, sabi ko, magkano po yung diode, kineme? I'm not sure how to say it. Diode laser para sa kilikili, para mawala yung buhok sa kilikili. So sabi niya, ma'am, patingin nga po ng kilikili niyo. O syempre, taas naman ako. Ito po. Oo, di ba? Ang puti. So sabi niya, alam mo, ay ma'am, wala naman ka-challenge-challenge yan. Grabe. Wala pong challenge ang kilikili niyo. Sabi niya, <laughs> ang puti at ang kinis daw ng kilikili ko. So ako naman, proud naman ako. So sabi ko, ay, thank you po. Oo, kasi hindi ako nagde-deodorant. Sabi ko, ang ginagamit ko lang ay glycolic acid. Ito po, ito lang talaga yung ginagamit ko. At alam mo naman, syempre, hindi naman to overnight puputi na, no? Hindi to magic. This is not magic, guys. Syempre, eh, mapapansin mo na lang eventually, gradually, puputi na siya. So, ilang months ko na or one year ko na actually ginagamit. Ayan, oh, paubos na nga. Tried and tested. No alcohol, no paraben, no aluminum. This is really the best of the best. Para pumuti at kuminis na wala ang chicken skin ko. At makinis siya. Pag hinawakan mo dati, pag may chicken skin, nung may chicken skin yung kilikili ko, bumpy siya. Dry, ganon. And magaspang. Ngayon, makinis, maputi. All because of this. Ito lang. Trust me.